Tinaguriang pantasya ng bayan noon, ito na pala ang buhay ngayon.
Si Monica Herrera ang isa sa pinaka-in-demand actress noong henerasyon, dekada 90 nang siya ay inulan ng kasikatan kung saan kaliwa't kanan ang kanyang mga naging proyekto na nagawa. Isa rin siya sa pinakapaboritong leading lady noon kung saan naging leading lady siya ni Fernando Poe Jr. sa mga pelikulang Ako ang Huhusga at Hindi Ka Nasisikatin ng Araw. Ngunit sa lahat ng kanyang naging leading man, sa aktor na si Jeric Raval labis na nahulog ang loob ni Monica. Naging usap-usapan na noon ang relasyon nila ni Jeric na inilarawan ni Monica na magulo pero masaya. Nagbunga ang kanilang pag-iibigan ng tatlong anak. Pinili naman noon ni Monica na tumigil na sa showbiz nang ipinanganak niya ang pangalawang anak nila ni Jeric. Ngunit humantong din sa hiwalayan ang relasyon nila ni Jeric. Nakapag-asawa muli si Monica na pinsan ng dating aktres na si Christina Gonzalez, na isang Australian-Filipino kung saan nagkaroon siya ng isang anak, ngunit kalaunan naghiwalay rin sila nito, hanggang ikinagulat nga ng marami nang muling magkabalikan muli sila ni Jeric. Naging bunga ng kanilang reconciliation ay ang pangatlo at bunsong anak nila ni Jeric, na si Janina na noong 2017 ay pumirma ng kontrata sa Viva Artists Agency. Gayunpaman, hindi pinalad ang kanilang relasyon at muli silang naghiwalay ni Jeric. Ito umano ang naging hudyat kaya nagkaroon ng depresyon si Monica. At sa isang punto ng kanyang buhay ay nahilig siyang gumimik at natutong uminom ng alcoholic drink. Nagbago rin ang pangangatawan ni Monica at nadagdagan ang kanyang timbang. Hanggang noong 2017 ay dumating ang matinding pagsubok sa buhay ni Monica nang makaranas siya ng stroke. Samantala, sa latest episode ng vlog ni Julius Babao na Julius Unplugged, binisita niya si Monica sa tinitirhan nito ngayon, at dito, makikita na nakahiga sa isang hospital bed si Monica at hirap ng makalakad at makatayo. Hindi na rin magalaw ni Monica ang kaliwang bahagi ng kanyang katawan na epekto ng naranasan niyang stroke. Ani Monica, "Ito paralyzed yung kaliwang bahagi ng katawan, pero nakakatayo naman ako, at saka nakakaupo with the help of my brother naman, may nag-a-assist. Nung June 4, 2017, na-stroke ako, na-paralyzed yung left side ng body ko. Ang nangyari sa akin nun, tumaba ako ng more than 200 plus pounds, hindi mo ako makikilala as in ang laki-laki ko, tapos nun ano pa ako, mahilig akong maglalabas, gumimik kasama yung mga friends ko, natuto akong uminom, yung mga bad habits, dun nag-umpisa kaya ako nagkakaganito, high blood pressure, cholesterol, kumakain ako ng mga bawal na pagkain, stress." Aminado si Monica na isa ang paghihiwalay nila ni Jeric sa dahilan kung bakit nagbago siya at ang kanyang lifestyle noon. Aniya, "Yes, part of it is depression din kasi naghiwalay kami ni Jeric." Samantala, sa ngayon, umaasa na lamang si Monica mula sa kita ng pinapaupahan niyang building, para sa kanyang maintenance o mga gamot, at pambayad sa kanyang mga treatment o therapy session.